Bumper na bumper na ulit dito, pababa ng Guadalupe. Ay, ano, grabe ano. Kumusta, kumusta ang biyahe? <laughs> Ito, sobrang traffic ngayon dito sa ano. Sa bagay, normal naman to dito sa may Guadalupe. Papunta ng uh, Ortigas yan eh. Very, very, very normal. Kung araw-araw ka dumadaan dito, baka sabihin mo maluwag pa yan eh. <laughs> Baka may magsabi, ang luwag pa, ang luwag pa niyan. Kalmado yung brown na dagat oh. <laughs> Oo, oh, di ba? Ang bilis. Uy, may elevator din pala tong ano na to. Anong station ba to? Dito sa may ano, Manda Hotels Bus Carousel Station.
Di ba? Bilis. <laughs> Pag doon ka talaga, pag ang view mo doon sa taas ng ano, sa may uh, Guadalupe Station pala ang view mo, matraffic talaga kapag tingin mo. Pero kung makakadaan ka, makakadaan ka na yan, luwag naman pala. Hanggang ano na yan, Ortigas na yan, or ano pa nga eh. Tag doon, Cubao. Yung traffic na yan. Very, very normal.